Bayan, umarangkada na ang pinakamalaking ESports Amateur Tournament ng bansa, ang Unity League. Aling mga koponan ang magtatagisan ng galing ngayong araw? Alamin natin kay Bien Manalo sa Sentro ng Balita Live. Bien.
Kenneth, the games are on para sa first ever Unity League Mobile Legends Bang Bang Tournament, ang grassroots esports program ng inyong People's Television Network. At ngayong araw, simula na ang mga aksyon ng Northern Luzon Regional Elimination Round na ginaganap online dito yan mismo sa loob ng P T V Studio na tatagal hanggang bukas. Aabot sa halos four hundred players ang naglalaro ngayon para sa inaasam na makapasok sa top eight ng Northern Luzon Regional Qualifying Round ng Unity League. Ang nasabing walong teams ang maglalaban-laban para sa regional title na gaganapin face-to-face sa susunod na weekend sa Robinsons Laoag, Ilocos Norte. Layo ng Unity League na magbigay ng platform para sa mga baguhang players na karamihan ay kabataan, na magkaroon ng experience na makapaglaro sa isang malaking torneo.
Mabigyan yung mga kabataan ano, na gustong uh, mag-esports, particularly yung uh, Mobile Legends, na magkaroon agad ng ano, uh, quality experience pagdating sa pagsali, no, uh, sa mga tournaments. Meron pa po tayong uh, mga uh, events na sasalihan yung mga kababayan natin, mga kabataan sa Southern Luzon, uh, dyan po sa N C R, Visayas and Mindanao. Pwede po po kayong mag-register at uh, subukan, sukatin ang inyong galing, no, kung hanggang saan pagdating po sa Mobile Legends.
Posible rin na maging tulay ang Unity League para maging bahagi ang mga players sa Sibol National Team. Ito'y dahil katuwang ng P T V ang Philippine Esports Organization o PESO na siyang bumubuo ng pambansang kupunan.
With Unity League, mas nasa-showcase natin yung mga ibang talent from, from other different parts of the Philippines. I-invite ko kayo sa Unity League. We have uh, various uh, tournament pa po sa South Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, and sa N C R. So mag-register na po kayo.
Samantala, bukod sa Northern Luzon, kukuha rin ng champion team sa Southern Luzon, National Capital Region, Visayas at Mindanao para maglaban-laban sa National Finals. Ang national champion ay mag-uuwi ng two million pesos, one million pesos sa second placer at five hundred thousand pesos sa third placer. Ang regional champions naman ay may premyo sixty thousand pesos. Aabutin ng Unity League hanggang Hulyo kung saan ang national championship ay gaganapin sa Metro Manila.
Kenneth, aabangan naman nga, aabangan naman ngayong Mayo rin ang kabuuan sa nangyaring regional finals araw-araw yan dito sa inyong pambansang T V. Pero isa lamang ang Unity League sa mga bagong programang inyong tututukan. Kabilang sa inyong mga susubaybayan ang Artsy Craftsy, It's Fun, Sentro Balita Weekend at Health at Home. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Kenneth.
Maraming salamat, Bien Manalo.